Yellow, yellow mga katigang. Eto, pinag-aaralan ko itong ano, sasakyan ng aking asawa. Kasi, naghahanap ako ng features na yung andiyan dyan sana, makikita ko yung uh, P S I or pressure nung apat na gulong. Eh wala akong makita. Kaya sabi ko, eh bakit importante yun na ano na features, ba't wala? Sabi ko, ba't wala dyan? Kasi ang dami nakalagay dyan, paiba-iba ba yan? Pag binuksan mo ito, ito sana magpapakita. O, binuksan ko yung ano, may nakalagay pa dyan kung ano-anong mga yan. I- iyan mo ng, ng set ng okay yon. Ito, nakabukas. Pero sa, dapat naka, nakikita mo yung ganyan na picture ng sakyan at sa, sa gilid-gilid nito makikita mo yung pressure ng tire. Eh wala eh. Sabi ko, bakit wala? Eh napindot ko na lahat. Napindot ko na lahat. Eto, napindot ko na yan. <laughs> Napindot ko na yan. Napindot ko na yan. <laughs> Lahat yan. Sa taas napindot ko na yan. Wala. Yung pala, tanga-tangahan tayo. Yung pala, ani dito sa cellphone ko. Kasi pag nung dinownload ko yung apps ng Lexus, nilagay ko yung B I N, at ando doon lahat ng information. Hanggang sa susi ando doon. Kasi sabi ko, bakit iisang susi ang binigay? At sasabihin na ipapadala daw yung, pang, yung, ano, yung spare ng susi. Yung pala, itong cellphone ay susi na rin. <laughs> Makokontrol mo yung sakyan mo. Kung kung kas, kung kung nuwari malamig, nasa nasa malamig yung ano yung sakyan mo, bago ka pupunta, pwede mo nang ano, i-heater. O kung mainit naman, pwede mo nang ano, pwede mo nang i-aircon. Pwede mo nang buksan. Pwede buksan lang likod, ibaba ang bintana. Nakokontrol mo doon sa cellphone. Kaya sabi ko, ay, tuloy-tuloy ang tangahan natin ito. <laughs> Kaya ngayon, tinitignan ko, pati yung ano, pati yung uh, engine oil, level ng engine oil, makikita mo dito. Lahat-lahat sasabihin niya. Mag-a-alarm.
Ay, ay, mayroon nga akong ano dito eh, yung features na ewan ko kung nasaan ang camera sa loob eh. Pero dinecline ko yun eh. Baka andi dito <laughs> siguro. Andi dito siguro eh. Kasi meron akong, nung nag, nag-download ako ng dami kong fill upan, meron nakalagay doon ano, if you, uh, no, pag i-allow mo na makikita nila yung loob ng sasakyan mo. Yung mga ano, siguro yung sa, sa Lexus siguro ano yon. In, inside nakalagay eh. Inside the cabin eh. Outside naman, ewan ko, eh, wala naman akong makitang camera, kaya lang ang daming ano eh. <laughs> Pero dinecline ko yun eh. Eh, paano na kung ano makikita ka nasa loob ng sasakyan? <laughs> Mamomonitor nila. Kaya sabi ko, wag yun. Eh, dinecline ko yun. Kaya sabi ko, tuloy-tuloy ang tangahan, tuloy-tuloy ang pag-aaral. Ganoon naman talaga. Hindi, lahat naman tayo, hindi ano eh, hindi agad-agad alam eh. Kaya pag-aaralan natin. At saka ang daming ano, kung gusto mong gumastos, marami kang isusubscribe dito. Pero yung mga ano, mga ibang ano, ibang features nito, yung sa pag sa pag-control, binigyan ako ng complimentary na up to June twenty twenty-seven. Tapos yung mga ano, mga installment, installment, ah, uh, paano to, uh, Lexus Connect, ten years yun na binigay sa akin na complimentary yun, na naka, maka, nakaka-connect ka. Ang ang bilis mag ano, mag ang bilis mag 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 appointment kasi alam na nila yung V I N number mo, lahat-lahat na yung information mo eh. Pindot-pindot ka lang eh. Hindi mo sasabihin anong pangalan mo, anong pipill up ng pangalan, kung ano, kung ilan ang mileage ng sakyan. Kasi ando doon lahat sa cellphone ko eh. Cellphone mo yung mileage ng sakyan, andiyan diyan kung kagaya niyan, dalawang guhit na lang yung ano, yung yung fuel niya. Mag-e-empty na. Eh sa cellphone, sasabihin niya dun sa apps mo na one hundred twenty-three na lang na miles na pwede mong takbuhin yung gasolina mo. Naka-red na yan. Kaya lang gusto ko namang ipaubos ng isa na lang ang guhit sa kalalagyan kasi gusto kasi research ko ito. Ang kasi ang nagsabi sa akin dun sa Lexus, kahit anong gasolina. <laughs> Pero nung research ko, pag hybrid pala nito, na, na ganito N X, three fifty na year model twenty twenty-five na ito eh. Next year na ito eh. <laughs> Next year na, next year na eh. Model twenty twenty-five eh. Eh yung pala, yung high octane ang ikabil. Yung ninety-one, yung pinakamata, pinakamahal. <laughs> Sabi ko, nakabili tayo ng ano, bubutas ng bulsa. Lahat na pero hindi ako nag-subscribe. Kasi magsusubscribe ka sa ano, sa sa parang sa cellphone, cell site pa, cellphone, parang parang kung sa Pilipinas eh, magsusubscribe ka sa Smart o kaya ano ba yung isa, Globe, parang ganon. Dito dito naman ang nakalagay dito, contact ng ano ng Lexus ay A T and T. Sabi ko hindi na ako magsusubscribe. Sabi ko sa loob-loob ko kasi itong cellphone ko naka-Bluetooth dito. Kung kailangan ko ng music, kasi ang dami mong ano, ang dami mong ila, ano ng music eh. Ang dami, ang dami. Eh, ewan ko kung yung anak ko yung nag-ano dito eh. Ang daming ano, ma- pwede ka pang mag-subscribe ng mga movies, mga ano. Eh, sabi ko hindi na. May F M radio na, okay na sa akin yan. At saka kung kailangan ko ng ano, ng navigator, navigation sa cellphone, naka-Bluetooth dito. Pati yung call mo dito mo kakausapin, mag, magsasalita ka lang sa loob ng sakyan, lahat ng speaker nakakonekta na doon sa ano, sa kausap mo. Ayan. Kaya wag na. Gastos lang. Maraming gastos kung gusto mong kunin lahat ng kunin lahat 'yon. Ang dami nilang ano, ang dami nilang sinasuggest. Pero hindi ako kumuha. Kasi poor tayo. <laughs> Siya pa 'yon. <laughs> Kasi lahat ng gusto kong features andiyan na, nakuha ko na. Yung kasi ang features ko, features na pinaka gusto ko na ano, itong mga ano, mga mga bagong sakyan ngayon, yung alam mo kasi pag tumatanda ang tao ay ano eh, yung imbes na ma, na silinyador, imbes na preno ang ano, silinyador na matatapakan mo eh. Mga ganon. Eh yun, eto, may features na ipre-preno ka pag ano, pag pag babangga ka na, pag hindi mo pa preneno, wawarningan ka, pag hindi ka pa nagpreno, bahala ka sa buhay <laughs> mo, pag pre-preno na. Ibre-brake niya yung sarili niya. At saka may lane, may lane assist, yung kunwari hindi mo na ginagalaw yung ano mo, yung itong manibela mo, at pumupunta, lumalagpas ka sa lane mo, mararamdaman mo na ano eh, hihilain ka sa, sa gitna eh. Hihilain ka eh. Eh yun ang yun ang ano, yun ang ang kailangan ko na ano, na mga features pag tumatanda ng tao. Kasi nakakalimutan natin minsan eh, imbes na na brake, silinyador ang na ano na natatapakan natin eh. Eh yun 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 naman ay nasa lahat na yung ano yun, balita ko yun, lahat na lang gagawing sasakyan nagmula nitong ano, anong year yon, meron ng ganong features.
Na magwa-warning pag babangga ka na. Pag hindi ka pa mag-brake, bahala ka sa buhay mo, i-brake ka na. <laughs> I-brake na ka. <laughs> Siya na mag-brake sa sarili. At saka pag ano, pag may pedestrian, ayun, i-ano ka, i-slow down ka. Ganon. Kaya yun ang yun ang yun ang gusto ko. Ayaw ko na yung masyadong maraming ek-ek diyan sa ano na iso-subscribe mo pa. Hmm. Hanggang sa uh, sa Netflix kung ano-ano mga sinusubscribe mo diyan. Kaya wag na. Kaya yun na lang. Bye-bye mga katigangs. Kita-kits tayo ulit. Bye-bye.